Yan guys, konting ulan. Sabay kagabi, good morning. Kagabi malakas talaga ang ulan, kaya yan, baha na naman kami. Yan, shout out. Good morning. Papasok na si Poging Bagsik. Hatid natin guys. Ayan, hanggang sasakyan. Ayan, baha ang aming daan. <laughs> Ang palang umaga. Sobrang lakas ng ulan kagabi. Ayan, shout out. Good morning. Good morning. Ayan, yung bag niya. Hindi bo, wag ka mag-ano. Wag ka dumaan sa ano, tubig na. Ata. Wag ka dumaan sa tubig. Maghapon ka pa sa school, mabasa basa yung ano mo. Huwag kang dadaan sa tubig. Doon ka lang sa may ano. Ayan guys. Yan, ready to school. Hatid ko siya sa may kanto. Diretso mo nga yung ano mo. Mabigat talaga yan.
Hindi po, unti lang yung dala ko.
Good morning, good morning. Huwag mo dabakin yung ano. Kasi may mga tubig sa ano, sa daan. Nandito kami sa eskinita, guys. Good morning. Okay. Teka muna po na yun. Niraan po. Ayan. Ayan. Ganyan ang eskinita natin dito, guys. Pero kahit pa paano, okay naman. Matagal na kang mga residente dito. At kami matagal na rin, ano, taon ng taon ng aking si ate. Yan. Ang tinagal namin dito. Yan, dami mga pare-pareho ang mga ano ng tubig, mga kontador. Yan, shout out. Ready to school na kami. Good morning, good morning. Ayan guys, hindi ko kasama si ano ngayon, si Baby Angel dahil tulog pa at medyo maaga kami ngayon. <laughs> Maaga akong ginising si Poging Bagsik. Ayan yung isang mami, oh. Dala-dala yung baby kasi iiwan sa nag-aalaga. Kaya, mga ano din ng factory life. Walang pag-iwanan ng anak. Kaya, kailangan talaga merong mag-aalaga. Yan, shout out and good morning. Ito na naman, ito na tayo po sa kanto. Hatid natin si Poging Bagsik. Good morning. Diyan lang sa school. O, tara. Tara.
Oh, ingat ka ha. Yung pamasahe mo, i-ready mo na. O, dagdag mo sa ano mo. Huwag kalimutan yung baon mo ha. Dagdag mo sa baon mo. Pamasahe mo, ilabas mo na. Ingat ka, ingat. Ayan, pasakay na si Poging Bagsik. Doon lang naman yung school banda ron, kaya lang, doon sa pinakaano doon, kaya lang, kailangan niya magmasahe dahil nga maglakad, ay sumakay. Kasi nga po, marami pong sasakyan doon sa gilid, ayan o, dami-dami sasakyan. Kaya napakahirap pong pagkatiwalaan na maglakad yung bata. Dahil maliit lang po ang daanan namin dito, guys. Yung kalsada maliit lang. Tapos yung mga sasakyan, ayan, medyo ayaw pa nilang magpadaan, magpa-stop. Ayan. Yan, dire-diretso mga sasakyan, ayaw nilang magpatawid. Kaya ganito po ang nangyayari, ano ng ating kapaligiran dito. Kaya yan, shout out. Thank you so much and good morning. Babalik na po tayo sa ating kabayan at si Baby Angel ay magigising na. Nag-aasikaso na ang kanyang mami. Kaya kailangan madali na tayo sa pagbalik. Kasi pag nagising yun, ako hahanapin. Yeah. Yan, relate sa mga working mother dyan. May mga anak na maliliit. Ayan po, shout out. Thank you so much. Mababa pa. Ayan, tubig. Ayan, morning, morning. Hatid-hatid lang mga mami. Bukas na ba, ano, bukas na? Yung tindahan nyo? Ah, bibili kasi ako ng ano. Hello, ikaw pala yan. Bili ako saging. Ba't JR, di ka pumasok? Ayan, punta tayo sa talipapa. May oras pa tayo. Bili tayo ng iluluto mamaya.
Mais mura na. Ito nga ang namimili, oh.
Ay, ito na pala yan. Good morning.
Mura, walang laman. Kaya nga ibig sabihin walang laman, bungi-bungi siya.
Ayan. Good morning, good morning.
Hindi katulad nung dati, oh, ito, oh, isa nga walang laman eh. Hindi katulad nung dati nakuha ko sa'yo, magaganda.
Bili tayo nito. Bili tayo ng kalabasa.
Naku, iles mo to.
Magkano po itong kalabasa?
O, tingnan mo, oh, bungi.
Good morning. Yan.
Ang bungi-bungi siya.
Ito lang po.
Oh, sige, oh. Pagka nagkasya pa itong dala kong pera, madagdagan ko pa.
Eh, mas malulugi ako sa'yo. Oh. Pangit.
48.
Ah, 48.
Naku, less mo to. Less ko to sa utang mo.
Oh, sige, okay na yan. 40 lang naman ang dala ko. Ay, 50 lang dala ko.
Ano nga, eh, isasauli ko na lang lahat. Wala namang bumibili.
Ay, sinabunutan ako ng bebe. <laughs>
Wala nga eh.
Wala Ganyan din ang ano, aking apo, ang aking baby angel.
Wala nga mo mapili. Ito, wala nga mapili si ate, oh. Yung una, maganda talaga.
Yan.
Anong meron? Wala nga.
Ay, usog yan.
Binuksan na nga namin lahat eh.
Thank you so much. Ayan. Ayan guys, uwi na tayo.
Sasauli ko to sa'yo. Kunin mo dito.
Ayan, thank you so much. Pauwi na, pauwi na. Yan, sana is tulog pa.
Ah!
Ayan, balik ulit tayo dito. Dito lang kasi walang gaano tubig. Doon kasi medyo mga tubig na. Ayan, good morning. Makiraan lang uli. Balik-balik lang po kami. Kasi pag doon kami dadaan sa kabila, malayo naman. Tapos mamamasahe yung bata. Di, sulitin na natin na dito. Ganon din naman, basa din naman yung mga daanan. Kaya walang choice. Ayan guys, dito na tayo. Pabalik na tayo. Mas kinita ng daanan. Shout out! Good morning, sunshine. Kasi nga tayo maglalaba naman ngayon morning. Ayan, factory life. OFW ngayon ay nasa Pinas na. Proud, proud, proud. Ayan ang tubigan namin. Ito na naman kami. And guys, thank you. And please subscribe and watch my vlogs. Miyerkules po ngayon ng umaga. Ayan. August 14 ng morning. Ayan, morning. Ayan, daan. Angat-angat lang. Kailangan may tulay tayo dito. Ayan, may tulay. Kailangan. Ayan, dito na tayo, guys. Good morning sa inyong lahat dyan. Ayan. Tulog pa yung ating baby angel. Mamimitas ako ng talbos. Ayan, habang may time pa. At tayo maglalaba mamaya. Okay, thank you so much, guys. And please subscribe my vlogs. Thank you.